Ano mo boss? Ha? 25 lang yan? Okay. ano bloodline niya boss? Nelson Black Nelson Black mga idol Ano? Eh hey, boss, Jose Camilon Ayan, kontakin niyo lang mga idol Ay, Aklon pala oh. Jose Lito Aklon 25 lang yan? Etong mga manok mo, magkano? Okay lang? Ha? Okay Ayan, nasa gitna. Ayan. Ayan. 3K. Okay, mga idol. 3K, 3K lang daw. Ay, masulito ako lang yan, mga idol. 3K, 3K lang. 3K lang mga malak ni boss. Masulito. Mga idol, ito kay boss Russell to. Ah, nagbabalik. 3,500, three, 3,500 five, five lang mga idol. Murang-mura. 5K sweater, cross a golden boy. Ayan, mga idol. Mga ah, bulstag, no? Bulstag, mga idol. Ayan. 5K sweater, cross a golden boy, mga idol. 3,500 lang. Eh, boss Russell to, mga idol. Murang-mura. Oh, so, parang itong ang pinakamurang ayoko. 3-5 lang mga idol eh boss Russell to golden boy sa mga ito idol eh, boss Russell to. Hmm boss Russell yung mga idol. Ay, sweater golden boy. So, lang mga idol. boss Russell. Yang ang hawak mo, boss, ano yan? Bloodline yan. Ay, sweater. Play din, ha? Ayun, mga idol. Yes, sir. Sir, mo na ang number natin. 0906-951-9570. Ang FB natin? Uh, Russell Garcia. Russell Garcia, profile ikaw. Uh, Nakaka po. Ayan nakapak ito mga man. idol. Contact nyo lang si Boss Russell. Iyon. Tagasad ka nga pala. San Fernando, San Fernando Pampanga. May deliver naman tayo, di ba? Kasi ano naman, lalabog. Oo, oh, basta. Basta napag-usapan lang ang shipping. Okay. Ito mga idol, oh. Oh, 3-5 lang din. 3-5 mga idol. Oh. I-deliver yan si Boss Russell. Mantakin nyo lang. Russell Garcia. Oh, binigay na Evie ni Boss Russell. Mantakin nyo lang si Boss Russell. 3-5 mga idol. 5K sweater sa Golden boy Ini saya terkejut boy, ma idol. Ini papi, idol, yeah. Ngayon, no? solid yan. Day 5 lang mga idol. Maganda magbenta yun ito si Boss Russell. for winning line. Oo, maganda feedback mga idol. Day 5 lang mga idol. Day 5. Kontak ka nyo lang. Russell Garcia mga idol.

3-5 Okay, boss Russell and 5 Hey okay, boss Russell Hai David. Eh bos Rasul tama Aidil. Free Fire Rasul ta Lemon sweater ma Aidil. Bye bos Rasul ta. Russell to mga idol may sweater 3-5 lang mga idol 3-5 3-5 ang gaganda ng mga ano niya pinig niya mga idol kitang-kita niya eh. sa kanyang Russell to mga winning lane tama idol

May boss ko mga idol. Okay. Holy oh, dyan ha. Eh. bloodline ito boss. Bloodline. SBR. SBR daw mga idol. 4K. Okay. Ito boss. 4K okay,

Kasi pabigyan number natin. Number. Ay, zero nine four seven four seven six eleven zero two. Apo sa FB. Ay, Steve Manuel pa rin. Steve Manuel pa rin. <laughs> okay. Ayan mga idol yung pinakita natin. Kay Boss Steve yan. Kunta ka niya lang. Ay, tanong manok. Meron niya si Boss Steve. Oo. Oh. Mga Boss Steve, pili lang kayo. Kunta niya lang sa Steve Manuel FB page. Mga uh, sa number. Okay. Salamat. cho sư mời được Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không em lỡ những video hấp dẫn Hãy Ano yung Ay, ibang presyo? Ano yung ibang presyo? 6K, 6K yung dalawa? Mm -hmm. Ito? K5 diba din. Boy, Golden Boy uh, Cross 5K sweater mga idol. K-Boss Russell. Cross 5K sweater mga idol. K-5 lang. mga idol 6k ito lang na iba presyo mga idol bloodline ito wala bloodline raptor yun ganun din isa raptor sweater mga idol kay boss russell 6k stag din busag going kak Parehas. Magkapatid ba yan? Hindi. Okay. 6K ito mga idol kay Boss Russell. Raptor sweater. Solid yan oh. Tangkad yan mga idol. 6K. Ayan. Kay Boss Russell yan mga idol. Ito pa isa. Raptor sweater din mga idol. 6K. Parang matangkad mga idol. Matangkad. Kita mau kajian mau itu ribos rasul tuh. <truh>